Pag ganito ang gamit mong washing machine, gaya nito oh, umuugong siya. Ito pala yung mga binili nating washing machine kahapon. So, asimbolin natin ito. Unahin natin itong isa. Ang complaint dito, uh, minsan gumagana, minsan umuugong. So, try natin. Ayan oh. Gumagana naman siya, no? Observe natin. Ayan oh. Umuugong siya, no? Ito yung uh, sabi ng may-ari, no? Ayan oh. Minsan gumagana, minsan umuugong. Ayan oh. Check natin tong capacitor. Tignan natin kung malakas pa. Tignan natin yung value niya. Yan, nasa eight point seven. Bali, nine microfarad siya, no? eight point seven. So, pasok pa siya, no? Malakas pa. Okay pa itong capacitor niya. Balik natin. Kalasin natin itong kanyang fan belt. Tanggalin natin to. Tapos, itry natin, no? Saksak natin. Tingnan natin kung ganun pa rin. Ayun. Umuugong pa rin, no? Ganun pa rin siya, guys. Ayan, no? So, ibig sabihin, pwedeng may tama na itong kanyang motor, wash motor. Pwedeng sira na ito. Marami na akong na-encounter na ganito, guys. So, check natin yung bushing niya, no? Pakiramdaman natin. Ayan, oh, smooth pa naman, okay pa naman. Okay pa naman yung free wheel niya. So, ibig sabihin, sira na itong kanyang motor. Sira na tong wash motor nito, guys. So, palitan na natin to. Ito yung ipapalit natin. Second hand din.
Gagamitin din natin yung mga rubber niya. So, testing natin. Ayan. Assemble natin. Balik i-wirings natin. Bali, i-manual muna natin. Saka na natin ilagay yung timer. I-actual muna natin, no? Ito yung forward reverse capacitor. Ito naman yung common. So, lalagyan natin ng mas maluwag na fan belt dahil mas mataba yung pulley na nilagay natin, no? Yung, yung pinalit natin. Yung dati is mas maliit. So, ayan, testing natin. Testing natin yung forward reverse. Ayan. Okay naman siya. Ayos din yung reverse niya. Ayan, oh. Umiikot na siya guys. Unlike kanina na umuugong lang. Like and share!